Last day na sa trabaho nitong aking katrabaho. Tumagal din siya ng halos dalawang buwan dito sa aming company. Ngayon ko lang din siya nakapartner sa trabaho. Kaya tinanong ko siya kung anong reason kung bakit siya aalis. Kasi sa nakikita ko sa kanya ay maayos naman siyang magtrabaho.
Maganda na sana ang pwesto nitong kawork ko dahil hindi naman siya napipressure sa kanyang pwesto.
Hindi naman siya pinapagalitan o sinisigawan at masipag siya magtrabaho. Ang dahilan niya, nahihirapan at nabibigatan daw siya sa kanyang trabaho. Tapos bihira lang siya magka-overtime. Kaya kailangan daw niya ng malaking sahod para sa kanyang pamilya. Nagkataon kasi mula nang lumipat siya sa kumpanyang ito ay saktong kahinaan ng aming trabaho dahil karamihan namang kumpanya sa Korea ay mahina pag winter season.
Pero dahil nga sa baguhan siya, kaya hindi siya pinapriority na bigyan ng O T. Pwera na lang pag marami ang gawa, hindi naman siya masisi o mapigilan sa kagustuhan niyang umalis dahil sa pangangailangan niya. Kaya agad naman siyang pinayagan ng aming bossing.
Kaya sa mga kababayan kong baguhan na nandito sa Korea, huwag muna kayo magpa-release pag winter season. Tiisin nyo muna kung kaya namang tiisin. Pwera na lang kung ang mismong employer nyo ang mag-release sa'yo.
Alam nyo mga chinggo, napakahirap ng sitwasyon ng palipat-lipat ng kumpanya. Alam nyo kung bakit? Isa na dyan ang mahihirapan kang makapag-ipon dahil bawat lipat mo ay back to zero ka lagi. Buti sana kung paglipat mo ay meron ka kaagad kapalit na trabaho. Napakahirap magsimula pagbaguhan ka. Yung adjustment sa trabaho, panibagong pakikisama sa katrabaho, lalo na't iba-ibang lahi ang makakatrabaho mo, panibagong pag-aaral sa trabaho mo, sa'yo lagi nakatutok ang mata ng amo mo at hindi ka basta-basta bibigyan ng O T hanggat hindi ka natututo. Kaya bago ka magpa-release, pag-isipan mo muna ng maraming beses.
Kaya para sa aking katrabaho, good luck sa'yo at sana ay makahanap ka kaagad ng kapalit ng trabaho mo.